Guys, ito, tingnan nyo ang papaya namin, oh. Yan, oh. Tingnan nyo ang mga papaya namin to, oh. Yan. Yan. Ito yung papaya.
Kung na wala na dahon, no?
Yan. Hanapin natin mamaya yung ang ano natin yung ipares sa papaya. Hanapin ko mamaya. Tingnan nyo mga lods, mga master. Hanapin ko yung ipapares natin ito. Oh, hanapin ko mamaya. Tingnan nyo, hanap tayo sa ipares natin dito. Ito yung ipares natin mga lods, yan oh. Ipapares ito, ito yung number 1 na ipapares natin. Yan, ito, yan. Kita nyo? Yung pangatlo hanapin natin. Hanapin natin yung pangatlo sa ipapares natin. Nahanap pa yung ipapares natin. Saan ba yung ipapares natin? Yan. Ipares natin. Wala talaga dito. Nahanap pa yung ipapares natin. Ano, wala talaga dito. Yan. Ito na siya ang pares sa kapayas na nakita natin kanina. Oh. Ito yan siya yung pares ng kapayas. Yan oh. Kita niyo mga lods yan. Yan ang pares kapayas mga lods kag tanglad. Yan. Yan, kita niyo na. Yan, yan ang pares sa tanglad at saka sa kapayas. Yan. Yan yan siyang pares. Yan.